Magandang hapon guys. Dito kami sa ano, mag-service kami ng aircon. Ayan, i-cleaning namin yan. Ayun oh. Kasi tumatagas. So, ito yung ano. Oh, maganda yung view. Mm, tapos nagpapatanim pa dito ng ano, ginagawa bagong bahay pala to. Papatanim ng Carabao grass. Ayun, may fish pan pa oh. Fish pan. Mm, ganda yung may manukan pa siya. Yung may-ari nito. Ito guys oh, ginagawang swimming pool. Ayan. Mm. Papagawa ng swimming pool. Mm. Bagong gawang bahay lang to, ayos. Maganda yung ano niya, maliwalas. Ayan oh. Daming gumagawa oh. Tapos may fish pan sila doon oh, sa dulo. Kabila. Ayun yung fish pan oh. Ganda. Maganda yung area. Ma-presko, maliwalas. Ito nga pala guys yung loob ng bahay. Tignan natin. Ayan. Mm.
Di ba?
Ito yung aircon.
Ah, pagkapatay sa dire sa diriman?
Hindi nga sila patay.
Hindi naman hindi dali.
Ayan. Okay na.
Dito sa may
Una sa kuwan ni Lani. Ni Arbila.
Kasi ito, lilinisin muna namin. So ito pala guys, di ko na binidyohan yung ano, yung paglinis kasi wala akong tagahawak ng camera. Wala akong tagahawak ng cellphone. Ako lang kasi mag-isa dito. Ayan. Mm, okay na to, malinis na to. Ikakabit ko na lang yung face cover niya, ayun. Ginagawa pa lang tong bahay na to. <coughs> Hindi naman siya ganun karumi, hindi naman siya madumi. Nilinis lang namin kasi nagbara yung pinaka-drain niya. Yun dito. Nagbara yung drain niya dito lang sa ibabaw lang. Pagsundot ko na ano, wala na, tumang, lumabas na yung tubig kasama na yung bara. So ito guys, okay na to. Yan. Pinanda na namin. Okay na yung ano, malinis na yan. Wala nang bara.
Ayan, okay na. <clears throat> So ayan guys, tumutulo na yung ano. Ayan oh. Ito pala oh, garden nila to, ginagawang garden. Ayan oh, ayan yung mga pang ano nilang tanim. Kasi ginagawa tong bahay pa lang. Maganda yung view dito. Presko yung ano, lugar ng bahay. Ganda ng view. So ayan, tataniman nila to ng Carabao grass gaya doon sa kabila. So ito yung guys yung pinakasala. Tapos yung second floor. Ayan ang daanan sa labas. Mm. Ito ang daanan paakyat to sa second floor. Nasa labas ng ba, pinakalabas ng bahay. Ayos ah. Yung, okay, yung design ng bahay. Tapos ito yung ano nyo. Uh, dining area tsaka living room. Ayan. Uh, ito yung kitchen nila. Ang ganda yung design oh. Maliwalas. Ayan oh. Tapos ayun yung swimming pool ginagawa pa lang. Ang ganda ng ano, ayun may fish pan pa sila oh. Fish pan, malawak din yung fish pan nila oh. Paikot ayun oh. <coughs> Kinaganda yung may manukan sila oh. Kanila pala yung manukan na yun, magaganda daw yung manok doon. Kaso, yun. Yun yung, yun yung manukan nila oh. Wala man to. Tapos kwarto. Laki nung lot area nila dito. Yan ang paikot. Malawak yung lupain nila. Yan oh. Dito guys yung ano, itatanim din doon sa kabila, sa may kwartong nilinisan namin. Ito yung ano, Carabao grass. Hmm. Ikot tayo ng ano. Tama-tama may ano sila oh, swimming pool, tapos may puno dito, malilim. Anong puno kaya to? Hmm. Yung bunga niya parang apple na maliliit. Hindi ko alam kung anong puno to. Oh, malilim siya, oh, maganda yung ano, malilim. Oh, tapos swimming pool. <coughs> Hmm. Okay to. Malalim din, lampas tao. Hmm.
So ayan eh. Hmm. So ayan guys, dito na lang. Pauwi na kami. Hanggang dito na lang yun yung taas. Maganda rin yung view niya. Sige guys, sige guys, bye-bye.